Ang mga ka-idol, ang mga lumaot. Ayan oh. Daming huli nito. May huli daw itong malalaki mga ka-idol. Daming huli daw nitong malalaki. Ayan oh.
Ah, sige, tigay sa rin tayo. Tsaka,
Wow, ang lalaki.
alin sa'yo? No. Ha? Ay, ikaw kung alin.
Ang lalaki.
Tapos, tigal magsipo.
Ayun. Ah, meron din daw dito mga ka-idol tanigi. Ay, ang laki!
Pero, magka.
Ayan.
Kahapon yung anak dalawa.
May tanigi daw dito, may tanigi. Tingnan natin, malaking tanigi. Ah. Ayan, ka-idol, tanigi. Tingnan natin kung gaano kalaki. Ilang kilo?
Nuwebe-nuwebe lamang.
Ah, ay maliit din, no.
Ikaw meron?
Ayun, dalawa.
Si, si Ray.
Ah, ka-idol, bulinaw.
Ray meron. Ilan?
Mahigit limang timba yata yan.
Awa ko kung meron niya, kami magkakawatak.
Ayan, ay, may huli. Ba,
Kami magkakaiwalay niya, malayo.
ayan, mga ka-idol, ang mga dumating. Tingnan natin itong parating. Ito, marami ding mahuli itong mga ito. Ayan, ka-idol. May tanigi din to.
Buti na kita-kita. Itas ng itas yan lahat.
Ano tayo, may tanigi uli? Ah, ah, ang gagaling tanigi ah. Kailan to may isa din? Ah, maliit din ano? Nuwebe lang. Nuwebe, nuwebe. Ayan, ka-idol, ang tanigi oh. Ayan ang, oh. Bulinaw. Ito si Ray. Ito, oh, idol, marami dito mahuli. Oh. Ayun oh, yung maingay oh. Ayun. Ayan oh. Ah, ka-idol. O tayo, huli mo sa apin.
Wala.
Ang daming tapulok oh. Ayun yung, ayan yung idol na yung killer sa pagi oh. Tapulok ang nadali, walang pagi ngayon.
Wala.
Ayan.
Puro na tapulok.
Ayan to si best friend Kidong oh, napagpogi. Ayan. Best friend Kidong yan.
Ilan na ulit mo?
Limang timbang bulinaw.
Pare tayo.
Oo. Marami ano.
Ayan mga kaganapan sa umaga dito mga ka-idol.
Nag-akay ko ba?
Ay, doon oh.
Hindi.
Ah, kapunduan?
Ba, sakin.
Yan ang mga kaganapan sa tabing dagat sa umaga. Ala, kuha na!